Ayan, bali, tatta ket ipastor tayo dagiti itik tayo. Di banda. Shoo! Dapat tinabatit ti nga itik nga agukukop, pero dagiti itlog da ket naakas tayo, tatay, mga ka-adventure. Shoo! Huh, huh. Huh. Woo! Pilay-pilay di maysa nga itik tayo. Siguro ket nakabaddek ti baindain.
What?
Tatta ket ni pare ko itatta ti agbantay kano kadaytoy project na.
Ngayon ay kinakausap ko si Aw Aw. Oh, nahiya na. Nahiya yata sa camera, mga ka-adventure. Yan, yan pala si Aw Aw. Ang pangalan po niya ay si Aw Aw. Dahil yung may-ari dito ay hindi pinangalanan. Kaya tayo na yung nagpangalan sa kanya.
Sana all.
Yung pangalan po niya ay si Aw Aw. Aw Aw! Oh, yan. Dahil Aw Aw po yung kanyang tahol.
What?
Ayan, bali dito lang po muna tayo hanggang mamaya, mga ka-adventure. Medyo umaambon din kasi. Kaya dito lang po tayo. Saka hindi po natin pwedeng iwanan to dahil merong bunubon doon po banda. Saka dito naman, baka po Tumawid sila at babalik sila doon sa dati nilang pinuntahan kahapon nang hindi po natin mabantayan. Mahirap na. Kaya dito na lang po muna tayo. Bali ngayon po mga ka-adventure, ang gagawin natin para may ginagawa tayo ay itong mga palatang ay ililipat po natin doon sa may African para makita po natin yung ating mga alagang mga itik na nandyan. Dahil pag dito tayo nakaupo ay natatabunan yung ating mga itik, hindi po natin makikita at hindi po natin nakikita at makikita kung tatawid po sila sa kabilang banger. Ito mga ka-adventure, okay na po yung visibility. Nakikita na natin at makikita na natin yung ating mga itik kung sila po ay tatawid. So ito ay dito na lang po muna. Saka hahakutin naman din natin po ito. Kinumusta po natin itong ating water pump. Ano naman pare koy?
Andar.
I-warm up mo?
Oo, kay matagal na itong hindi nag.
Ayun. Umandar na mga ka-adventure. Uy, pero wala. Nalamigan siguro pa yung makina. Eh mga ka-adventure, malakas po yung tubog.
Yan, bali ngayon po mga ka-adventure ay bibili po tayo ng ano, ng mamimirinda natin. Maghanap po tayo ng tinapay doon sa kanto. Magtutor po tayo dito sa aming barangay. Good. Hopya. Mamaya pa ibibili tayo ng hopya. Ayo. Adalod yo, ma'am. Ay.
Nalod yang.
Smart.
Daman, no?
850.
Hmm?
855. Mana aja 855. Ah, 860 lang ano yun.
Ay, loader niya.
Nakapagpa-load na tayo mga ka-adventure. Ngayon ay bibili tayo ng ano, hopya daw sabi ni Parkoy. Saka magkakarwas po tayo. Pero itong bike yung ating lilinisin. Bili po muna tayo ng ano, hopya.
Ay, walang pagkain dito. Sa kabila na lang. Pero magka-carwash muna tayo. Bali, maghuhulog lang po tayo ng singko. Yan. Saka natin kukunin itong, ito po yung pangkarwash natin. Hulog tayo. At automatic na po yan. Ito sa manibela. Hindi po kasi ito pwede na i-stop, kaya dire-diretsuhin na natin. 12 seconds, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan. Natapos rin. So let's go. Bili po tayo ng hopya.
Hopya saka puding. Hopya kanyak nang nga lima, ken puding nga lima. Bali, ito na po yung ating nabiling hopya saka puding. Pabili po ni Parekoy. Dahil paborito niya yung hopya. Ayan, nandito na po tayo, mga ka-adventure, sa laod. At nandito po yung ating ano, kakanin, agahan. Dito na tayo aagahan. Saka may dala tayong merienda. Kung sakaling kukulangin tong agahan natin, ay meron tayong pangtapal na merienda. Saka ito po yung ating tubig. Yan, bali nandun si Parekoy. Siya po yung nagbantay nung tayo ay pumunta sa bumili ng hopya. Saka nagkarwas. Yan, bali dito po siya dahil dito po yung malinong. Dito po tayo dadaan. Para hindi po matakot yung ating mga itik na sa kasalukuyan ay nagpapahinga. Dahil napagod po silang kumain. Nakakapagod din po pala ang kumain, mga ka-adventure.
Paano masabi?
Yun yung sabi ng itik.
Hindi, wow. Ano ti pagbalay? Pawid na itik?
Ada nakaagawid da.
Ano da? Jaya.
Nagajay babakat nagajay. Muna da nagawid din. Wow. Masarap yung kwan po natin. Yung ating pagkain. Bangus na may ano, furikake.
Man-mano ti kwa jayan, gititlog. Man-mano. Kinita ko kinita dagiti nagawid, nangangato tubot da. Titikman na po natin ang nabili nating pudding. Ito po yung nabili po natin kanina sa bakery dito po sa atin. Sa kanyang presyo na 5 ay hindi natin masasabi na lugi tayo. Dahil okay naman po yung kanyang raman. Masarap din. Saka matamis. Tama-tama lang yung kanyang timplada. Masarap. Sa kanyang presyo na 5 ay hindi tayo lugi. Pagka maubos po natin to, ay ipapalakad na po natin tong ating itik pauwi sa bahay. Dahil magtatanghali na at hindi naman tayo papayag na dito lang tayo magbabantay sa kanila. Dito lang man din sila matutulog hanggang alas 3 ng hapon. Kaya habang matutulog sila dito, doon na lang sila sa bahay para makatulog din tayo.
Sana all.
Yan, bali ngayon ay unti-unti na rin nating ida-drop sila sa bahay para wala po tayong maraming isipin pag nandito. Dahil pwede po silang tumawid doon sa kabila. Ho ho ho. Oh, parang gusto talaga nila mag-drop. Pero maganda pag sa bahay. Ho ho ho. Shh. Show. Ayan mga ka-adventure. Nandito na po tayo sa bahay. Yan, katatapos lang po natin nanggaling doon sa laod. Yan.
Ilak mo. Ilak mo.
Tama no?
Des.
Kailangan tayo nga isarado ta alad, mga ka-adventure. Baka dagiti itik tayo ket mapanda diay, aglibas da.
Magandang hapon po. Bali, nandito na po yung ating mga itik, ating mga alaga. Kanina ay dito lang po sila sa ating kataltalunan. Tapos doon, yung iba. Saka yung iba ay doon sa may banda po roon. Ngayon ay dahil hapon na, dahil meron po kasi silang ano, body clock, kaya umuwi na rin sila ng kusa. Yung iba. Yung iba ay nandun pa. Nanginginain pa, mga ka-adventure. So, ayun. So, yun po yung iilang update ngayong araw na ginawa po natin.